Huwag ka nang magtaka kung dumaan ka or kung dumadaan ka ngayon sa bagyo ng buhay. Bakit? Dahil sa Matthew chapter 14, ang mga disciples mismo na sobrang malapit sa puso ng Panginoong Hesus ay dumaan din dito. At tatlong bagay ang matututunan natin sa istoryang ito. Una, apart from God, we can do nothing. After pakainin ng Panginoong Hesus ang 5,000 men plus women and children sa pamamagitan ng 5 tinapay at 2 isda, agad inutusan ng Panginoong Hesus itong mga disciples na sumakay na sa bangka or sa boat at pinauna niya sa kabilang ibayo. Then, nang around 3 a.m. in the morning, anong nangyari sa kanila sa gitna ng Sea of Galilee? Out of nowhere, bigla po silang binagyo. Yan. Now, bakit sila naandoon in the very first place? Why? Kasi sumunod sila sa utos ng Diyos. Sumunod sila sa instruction ng Lord na mauna na sa Kanya, na sumakay na sa bangka at mauna doon sa kabilang ibayo. Tama? So, kahit pala sobrang close natin kay Lord, kahit pala sumusunod tayo kay Lord, hindi tayo exempted sa bagyo. Bakit? Dahil ang mga bagyo ng buhay, itinuturo niya sa atin na apart from God, we can do nothing. Now, context. Sina Peter, James, Andrew at John po ay mga mangingisda. At possible na yung ibang mga disciples ay mga mangingisda din. So pag ikaw ay mangingisda, specialty mo ang lumangoy. Specialty mo yung pag-travel sa dagat. Tama? Pero bakit kahit anong galing nila sa larangan na yon, wala silang nagawa sa gitna ng bagyo? Because profession alone cannot save you. Kahit anong galing mo, kapatid, kahit ikaw pang pinakamagaling na fisherman, kahit ikaw pang pinakamagaling na businessman, kahit ikaw pang pinakamagaling na empleyado, pag may dumaan talaga na bagyo, apart from God, we can do nothing. Tandaan po natin, kapatid, inaalaw po talaga ng Diyos na dumaan tayo sa mga bagyo, hindi po para sirain ang buhay natin, kundi para palakasin tayo at patatagin ang ating pananampalataya, para ma-reveal din sa buhay natin yung kapangyarihan ng Panginoong Hesus at para mapapalapit tayo sa Kanya. Amen? Pangalawa, fix your eyes on Jesus, not the storm. Now, nakalakad si Pedro sa tubig nang makita niya ang Panginoong Hesus, right? Pero hindi po ito basta-bastang nakapaglakad lang ng maayos sa tubig. So we have to understand po yung sitwasyon dito. Kasi ang sabi sa Bible, around 3 a.m. daw yung oras noon. So, madaling araw siya, madilim. Madilim, may bagyo, malakas daw ang hangin, at malalaki daw ang alon. Imagine nakalakad si Peter sa ganun. Sobrang lalaki ng alon, mahangin pa. Sa sobrang dilim, napagkamalan nga nila ang Panginoong Jesus na multo. So kahit ganun yung itsura ng panahon, kahit na sobrang lakas ng hangin, sobrang dilim, at sobrang lalaki ng alon, paano nagawa ni Pedro yun? Paano siya nakalakad sa tubig? Ang sagot, focus. Nang lumakad si Pedro sa tubig, nawala ba yung bagyo? No, hindi naman, di ba? Nakaranas si Pedro ng milagro sa gitna ng bagyo kasi nakafocus siya kay Jesus. Alam niyo po ang focus, para po kasi yung magnifying glass. Alam niyo yung trabaho ng magnifying glass? Pinapalaki niya yung tingin mo sa bagay na maliit lang talaga. So nung nakafocus siya kay Jesus, it's like parang hindi niya nakikita yung bagyo. Siguro sobrang na-amaze siya kasi ang Panginoong Jesus naglalakad sa tubig. So nakalakad din siya dahil sa focus niya sa pananampalataya niya sa Panginoong Jesus. So because of that, he experienced miracle. Okay? Pero from the moment na na-shift yung focus ni Pedro kay Jesus to bagyo, anong nangyari? Nag-umpisa siyang lumubog. Kapatid, possible nga kaya na kaya lumulubog tayo sa problema natin ngayon dahil masyado na tayo nakafocus sa bagyo at maliit na ang tingin natin kay Jesus at hindi mo napapansin yung problem na yung namamagnify at lumiliit na yung tingin mo sa Panginoon. Kapatid, hindi po yung bagyo yung dahilan bakit lumubog si Pedro. Ang dahilan po ng kanyang paglubog ay ang kanyang focus from faith to fear. Kaya kapatid, fix your eyes on Jesus. Huwag po sa storm. Yes, alam ko mahirap tong lunukin itong sinasabi ko, no? Pero kasi ang fear, pag dyan ka nakafocus, ano nakikita niyan? Ang nakikita ng fear, waves, storms, doubts, unbeliefs. Pero ano pong nakikita ng faith? Ang nakikita po ng faith, ang kapangyarihan ng Panginoong Hesus sa buhay natin. Amen? Number 3, invite Jesus into your boat. Now, kung mapapansin nyo, from the moment na tumapak ang Panginoong Hesus doon sa boat nila, anong nangyari? Yung bagyo, kusang umalis, kusang nawala.
And finally, yung mga disciples, na-experience nila ang peace, na-experience nila ang calmness, then they worshiped Jesus. Kapatid, alam nyo ba yung isa sa tinuturo ng story na to sa Matthew 14? Na meron po talagang mga bagyo sa buhay na tanging ang Panginoong Hesus lang ang may kapangyarihan makapag-alis. May mga bagyo po talaga sa buhay natin na dadaan na wala po talaga tayong magagawa hanggat hindi po natin siya ini-invite sa buhay natin. So, don't get me wrong. I'm not saying na pag in-invite mo si Jesus, eh instant wala na. Mawawala na yung problema mo, mawawala na yung sakit mo, mawawala na yung mga utang mo. No, hindi po ganun yun. Pag in-invite mo si Jesus as your Lord and Savior ng iyong buhay, ma-experience mo ang peace which transcends all understanding. Pag in-invite mo si Jesus sa iyong buhay, ma-experience mo ang joy in the midst of the trial. Pag in-invite mo ang Panginoong Hesus, ma-experience mo ang calmness in the midst of the storm. Anong sabi sa Isaiah chapter 43, verse 2? Kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Tumawid ka man sa mga ilog, hindi ka malulunod. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog, hindi ka matutupok. Napakagandang verse. Kapatid, hindi ko po alam ang pinagdadaanan mo, hindi ko po alam ang sitwasyon mo, pero one thing is for sure, ang Panginoong Hesus na andyan lang, hinihintay ka lang. At willing po siya na samahan ka sa kahit anong sitwasyon mo, sa problema mo, sa mga pinagdadaanan mo, sa mga bagyo ng buhay, na andyan po siya, hinihintay ka lang. God bless.